Boom! Panibagong kainan na naman ang aming natuklasan. Tiyak na mapapalaban kayo rito. Dahil ang mga pagkain na matagal ka nang natatakam ay heto na, ready na para iyong matikman. Isama mo pa dyan ang mga nagsasarapang inumin na perfect na perfect pampawala ng pagod, ng lungkot at ng stress. Sa malamang ang kainang ito ay naging bahagi na ng maraming Novo Ecijano. Nagpalit lang ng pangalan pero ang mga pagkain at inumin ganun pa rin at hindi matutumbasan. Muli nga kami naghagilap ng masarap na kainan dito sa mayamang lungsod ng Cabanatuan. Hanggang sa aming napag-alaman na ang sikat na kainan dito sa barangay ng Quezon District ay may bago na palang pangalan. Ito nga ngayon ang tinatawag na Truffle Cafe. Ang isa sa mga pinakanaunang cafe dito sa Cabanatuan City. Sa aming nga pagpasok ay agad naming nakadaupang palad ang ating mga kaibigan na sila ring may-ari. Shoutout po kay Sir Ronald at kay Ma'am Ermina. May bonus pa dahil muli nating nakadaupang palad dito ang ating kaibigan na si Sir Norjen Castillo. Sa inyong pagpasok dito sa Truffle Cafe ay ramdam na ramdam ninyo ang positive vibes. Napakabango dahil humahalimuyak ang amoy ng kape. Marahil marami na sa inyo ang nakakain sa lugar na ito. CLT ang dati nitong pangalan at ngayon kasabay ng mas pinasarap at mas pinasulit ng mga putahe. Ito ngayon ay tinatawag ng Truffle Cafe. Dati marami na kayong pagpipilian sa menu. Pero ngayon mas dumoble dahil gusto nilang laging may bago. Tuloy-tuloy pa nga rin sa pamamayagpag ang kanilang mga signature teasers. Lalo na yung mga rice toppings na kay mumura. Dahil pangunahing layunin ng Truffle Cafe na kayo ay ma-relax, makapagpahinga. Yan ay dinadaan nila sa magandang ambience at syempre sa mga dekalidad na pagkain at inumin. Una na nga dyan sa listahan ng aking paborito na pork sinigang. Talaga nga namang asim kilig sa sarap. Nako, pag napasok ka dito, wag na wag mong palalagpasin ang kanilang masarap na Danish meatballs. Literal na lalaki ang iyong mata dahil sa sobrang sarap nito. Isa sa talaga nga namang kalimitang ino-order pagdating sa rice toppings, ang sulit sa rami na beef caldereta. Syempre, papahuli ba naman dyan ang paborito nating mga Novo Ecijano? Walang iba kundi ang sulit na sisig rice. At dahil nasa usaping sisig tayo, meron nga silang tinatawag dito na crispy bangus sisig. Ayan nga si Jolens at mismong bangus na ang kinuha. <laughs> Dahil ikaw ay dugong Novo Ecijano at mahilig ka rin sa tortang talong, aba hindi yan mawawala dito sa Truffle Cafe. At kung mahilig ka nga rin sa Tapsi, don't worry dahil meron tayong smoked tapa and egg. Talaga nga namang hindi maikakaila na paborito ni Kenpoy ang tapa. At eto nga mga lods, ang isa sa talaga nga namang madalas orderin ng ating mga kababayan. Sulit na sulit kasi ang rice meal na ito. Meron ng grilled yempo, tapos may kasama pa yung itlog na pula na may kamatis. Ayan nga't nag-e-enjoy si Aldous. Eto pa nga ang isa sa pinagmamalaki ng Truffle Cafe. Itlog na maalat sa ibabaw ng crispy bangus. Eto nga ulit si Jolen at hindi na napigilang bitbitin ang buong bangus.
<laughs> At eto nga ang isa sa kakaiba na aming natikman dito sa Truffle Cafe. Grabe, napakasarap nito, ang Wood Ear Mushroom Sisig o mas kilala sa Tengang Daga. Pero alam nyo mga lods, ang tunay na binabalikan dito sa Truffle Cafe ay ang masasarap nilang pasta.
Na.
Number 1 na nga dyan ang wild mushroom and truffle pasta.
Su.
Subukan nyo ito mga lods, grabe, napakasulit.
Sum.
Sumusunod nga dyan ang tinatawag nilang gambas and mushroom pasta.
Ay.
Ayan nga si Gabi, hindi naman halata na paborito niya ang mga pasta. Ito namang si Aldous, hindi pinalagpas ang sulit na bacon cheeseburger.
Yung.
Yung tipong unang kagat, cheese agad. Grabe, talaga nga namang solved to the max ang nangyari dito sa Truffle Cafe.
Kaya.
Kaya swak na swak ang Singaporean fishball soup. Pagdating naman sa mga panghimagas o kaya sa mga inumin, huwag niyong palalagpasin ang masarap na mango graham.
Wag. Mer.
Meron din diyang masarap na cookies and cream.
Lit.
Literal na cookies ang topping. Grabe, saktong-sakto ang timpla nitong tinatawag nilang coffee jelly blender.
Ay.
Ayan nga't sarap na sarap si Jolens.
Het.
Ito pa ang isa sa dapat niyong matikman, ang kanilang pinagmamalaking mango berry.
Ang.
Pinasasabi naman ni Kenpoy na tikman nyo rin ang masarap na Nom Noms Overload.
At.
At itong si Jolen ay sarap na sarap sa Ice Spanish Latte. At ako na mahilig sa mga hot coffee, hindi ko pinalagpas ang kanilang ipinagmamalaking house blend.
At. Hindi. Hab.
Habang si Gabi naman ay hindi pinalagpas ang cafe latte.
Hay.
Ay, tunay na walang kupas ang kainang ito.
Nag.
Nagpalit lang sila ng pangalan pero ang kalidad ng pagkain ay hindi nagbabago.
Mas.
Mas pinarami pa nga para mas mag-enjoy tayo. Ang Truffle Cafe ay bukas araw-araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Ito pong muli ang Team Laban Na na hindi magsasawang ipagmalaki ang pagkaing Nueva Ecija.
Na. Ma.
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!